Hello mga idol. May sasabihin lang sana ako ngayon na ngayong 2025 sana Happy New Year po sa lahat. Una-una po, Happy New Year po mga idol ko. May sasabihin lang po sana ako sa ngayon sa pasok ng 2025, year 2025 mga idol. Sana ako po, ordinaryong tao lang po ako. Pero nakaintindi po ako sa pamamalakad ng gobyerno natin ngayon. Alam nyo, alam po natin, ang gobyerno po natin ngayon nagsisikap din kung paano masolusyonan yung kahirapan natin. Ako, hindi ko masasabi kasi ano eh, yung buhay natin ngayon kasi depende sa diskarte mo. Sa totoo lang po, masasabi ko, yung mga kababayan po natin ngayon, dumidiskarte, alam nyo, kawawa yung mga sa mahirap na mga komunidad ngayon. Dumidiskarte, pero iba ng mga ano, sangay ng gobyerno natin, hinuhuli sila, hinuhuli natin yung mga lumalabag sa di sumusunod sa batas. Pero sa totoo lang po, kawawa yung mga kababayan natin. Diskarte lang para mabuhay. Pero sa ngayon, ngayong masasabi ko lang, nag-away-away pa po tayo. Sa kadahilanan ng Yung pamumulitika. Pangulong Duterte, idol po kita. Pero si Idol VP Sara, makakaisa na po tayo para kay BBM, kay Pangulong Bongbong Marcos. Huwag po tayong mag-ano sa tawag dito, sa loobin natin. Magkakaisa na po tayo mga Pilipino kasi kawawa po yung mga Pilipino. Ngayong 2025 po, magtulungan po tayo. Alam nyo po, kaming mahirap yung kawawa, kawawa po. Kawawa po kaming mga mahirap dumidiskarte. Alam nyo, nakikita ko po sa mga kababayan natin, lahat dumidiskarte ngayon. Lahat dumidiskarte para mabuhay. Sana yung namamalakad sa mga gobyerno ngayon, bigyan pansin po yung mga mahihirap natin mga kababayan. Alam nyo, ako, pag umiikot sa Maynila, nakikita ko po, ultimo mga bata, inuutosan ng mga magulang, di na makapag-aral para mabuhay lang sila. Sana, huwag na po tayo mag-away-away para lang sa politika na yan. Magkakaisa na po tayo sa gobyerno natin. Ako, hindi naman ako politiko. Ordinaryong mamamayan lang po ako. Pero nakaintindi po ako. Kaya ko pong ipagtanggol yung sarili ko. Alam ko po yung patakaran natin ng mga inaapi. Sana po, huwag na po tayo mag-away-away dahil sa kung ano-anong kadahilanan na yan, magkakaisa na po. Kawawa po yung mga tao naapektuhan ng mga bangayan na yan. Siyempre, Nag-iisip yung mga tao kung sino kakampihan. Pero, saludo po ako kay Bongbong Marcos, sa kay Inday Sara. Sana po sa mga supporter ng mga namamahala po sa ating gobyerno ngayon, sa matataas na gobyerno na namamahala ngayon, makakaisa na po. Huwag na po tayong mag-aaway. Kawawa po kaming mga mahihirap. Sa tutusin po. Dumidiskarte, alam nyo, sana po nakaikot po kayo ng buong Maynila. Alam nyo, yung mga tao, dumidiskarte po yun. Para mabuhay lang. Huwag magutuman at saka yung kita nila. Pangtustos sa mga pag-aral ng mga anak. Huwag na po tayong pairalin yung pride na yan. Kasi ang politika, yan po yung nakakasira ng mga relasyon natin. Sa totoo lang, yung mga politiko na yan, mga politika, dapat huwag niyong isipin na conforme sa kung anong ano kayo, anong tawag ninyo, yung kaalyado nyo. Dapat parehas lang naman tayo ng mga Pilipino. Dapat huwag nyo na pong i-separate yung kanya-kanyang prinsipyo ng mga tao. Dapat pare-parehas po. Kawawa po yung mga Pilipino ngayon. Alam nyo po. Sa lahat po, umiikot po ako sa buong Maynila. Alam nyo, kanya-kanyang diskarte. Totoo po yun. Kanya-kanyang diskarte po yung mga Pilipino ngayon para kumita. Hindi sila umaasa sa gobyerno natin ngayon. Sana po maawa po kayo mga sa gobyerno natin.
Huwag na po tayo mag-away-away sa kadahilanan ng pamamalakad sa politika na yan. Huwag niyo pong pairalin yung kung sino-sinong kinakampihan niyo na politiko. Ako po, ordinaryo lang po akong tao, pero nakaintindi po ako. Kasi po, tumutulong din po ako. Tulong din po ako sa pamilya ko. Pangulong Duterte, idol po kita, pero saka si Inday Sara, idol po kayo. Idol po namin kayo. So, sama na po tayo, susuporta na po sa gobyerno natin. Huwag na po tayo mag-away kasi po, alam niyo po, tayong mga Pilipino lang naman ang naglalaban. Huwag na rin po yung pabayaan yung mga Pilipinas na magwatak-watak. Magkakaisa po tayong lahat, mga Pilipino. Sino yung po yung leader natin, susuportahan po natin kasi ano po yan. Siya yung po yung binoto natin lahat. Si Bongbong Marcos, Bongbong Marcos natin. Okay lang, mabait naman yung Pangulo natin. Oo, ngayon lang po ako nakapagsalita ng ganyan. Pero sa ano ko po, sa nakikita ko po sa kanya, may malasakit po siya sa Pilipino. Hindi siya napapabaya sa atin. Sana po, Pangulong Bongbong Marcos, intindihin mo po yung mga mahirap natin mga kababayan. Ngayong year 2025, intindihin niyo po, dumidiskarte po kami ng mga mahirap ngayon. Alam niyo po, naawa po kami. Halos pwesto pa lang, mahal na ng bayad namin sa mga pwesto sa palengke. Kaya karamihan po kami nasa bangketa na lang nagtitinda. Sana po mabigyan niyo po kami ng mga pansin. Kawawa po kami mga mahirap. Pangulong Bongbong Marcos, pansin niyo po ang mga mahirap. Kawawa po kami mga mahirap.
Pangulong Duterte, saludo po ako sa iyo kasi ikaw po yung napakataas ng suporta mo sa mga mahirap na katulad namin. Sana po, huwag niyo po tayo mag-away. Huwag na po. Suportahan na po tayo. Suportahan na po natin si Bongbong Marcos para sa ikaunlad po ng bansang Pilipinas natin. Sino po kasi makakakampi? Tayo lang po lahat ng mga Pilipino niyan. Atin po ito. Hindi tayo umaasa sa mga ibang dayuhan na buhay sa Pilipino. Alam mo niyo po, lahat ng mga Pilipino, <coughs> idol po kayo, Pangulong Duterte. Pero sa ngayon po, iba na yung presidente natin. Sana, wag na po tayong mag-away. Suportahan na po natin si Bongbong Marcos na ipagpatuloy po ang pagtulong sa atin. <coughs> Natulungan po tayong lahat. Sumisikap na pa naman po yan. Sumisikap naman po na matulungan kaming mga Pilipino na naghihikahos. Yan lang po ang masasabi ko yun sa 2025. Salamat po. Thank you, thank you po, mga idol.